Mukhang restore to eh, oh.
Medyo malaki-laki magagastos mo rito, boss ha. Tapos yung magneto mo, iba tong binigay mo. Pang Honda pala to eh, oh. Iba to, hindi to para dito. Kaya hindi namin ma-testing yung sa makina mo kasi wala yung magneto. Hanap pa tayo para may maisalpak dito. Hindi pa natin maibibigay yung uh, total sa'yo kasi kailangan kasi mapa-under muna natin yung makina eh para doon tayo babase rin kung goods pa yung makina mo eh. Tapos doon sa repaint naman, nakapagtanong na ako doon sa repaint ng uh, flarings, masusunod yung kulay na gusto mo. Yun. Tapos panel, yung susian mo sira. Susian, palit. E C U mo, dun. Kaya gusto muna namin mapaandar yung makina para matesting na rin tong E C U kung goods. Pero kung dati naman ito umaandar bago mo na standby, malamang okay to. Pero gusto namin mapaandar muna yung makina mo para mabago natin umpisahan yung project. Alam mo na yung mga gagastusin. Mamaya magulat ka dun sa gagastusin mo rito. Medyo malaki gastusin dito. Panel mo, magkano yung panel? Tapos yung parts ng magneto, wala rin yung pinaka ano niya, pan, wala. Bro, update lang. Naka-error, <laughs> naka-error one ka. Uh, kinabitan muna namin ng <clears throat> ng magneto. Tsaka ng starter, wala pa eh. Tsaka ng susi. Ang kaso, naka-error one. Yung pa ito trouble natin. Kailangan kasi mapaandar muna natin para bago natin i-restore. Okay ang makina. Ah, bro, bali sinalpakan ko nang muna ng ano, pan-testing ko ng E C U. Tapos hindi kasi gumagana yung pump mo. Ah, check natin yung wire. Bali, repair harness na rin to. Tignan mo yung harness mo. Puro tubig. Yan. Ewan ko kung bakit namumuting ganyan. Yan, yan muna ayusin ko. Pang ano. Tapos nakakuha tayo ng magneto para pan-testing. Nilagyan ko na rin muna ng bagong battery tsaka bagong relay. Tapos sa uh, bagong uh, spark plug cap. Ito yung dati mo spark plug. Tsaka uh, spark plug. Nilagyan ko na rin ng spark plug yan. Yung tetestingin ko na, ay ito, ay gumana ng pump. Kaya naputol yung korye, yung ano niya pag andar. Ngayon, na uh, troubleshoot ko pa yung sa wiring. Update na lang kita uli.
Bali, update uli. Ah, dati na na-repair tong harness mo. Hindi na original yung pagkakakabit eh. Puro may electrical tape na. Tsaka may mga cable tape na dito sa gilid. Na-repair na to. Ah, susubukan pa rin natin kung kaya natin na repairin. Kasi ang nangyayari, walang supply yung gas mo eh. Tapos ah, nag-e-error ano ka. Error one. Medyo malaki-laki mga gastos mo rito. Tama E C U mo. Tapos yung wiring mo. Yung pump mo, hindi gumagana. Eh, titignan pa natin, to-trouble pa natin yan kung, kung sa wiring lang ba ang dahilan kung bakit hindi gumagana yung pump. Tapos wala kang relay. Wala kang magneto, wala kang takip dito. Tapos yung panel mo, sira. Front fender, palitin. Mags mo, medyo masama ang ano. Tapos ito yung second hand na harness. Yan, tinanggal ko na yung harness ng motor mo. Ito yung luma mong harness. Ngayon matitesting na natin. Paandarin na natin. Sasalpakan na rin natin ng, ng E C U. Tsaka ng mga kulang niya. Ball race mo, palitin na. Kaya tinanggal ko na. Ayan yung pinaglumaan niya. Ilagay natin pa ito. Rotor disc, palit na rin. Rosing, tuyong-tuyo tong shock mo. Walang kalangis-langis. Ayan eh, tanggal na lahat oh. Kinalawang na yung... Hmm? Kinalawang na. Walang langis eh. Yung spring niya. Kalawang na rin. Hmm. Ready for pick up na para sa repaint tong kaha mo. Sa makina naman, uh, refresh na. Palit piston, tsaka block, tsaka valve seal. Front shock tune na rin. Kita mo naman yung wala nang langis. Fixed bike nga pala gamit natin, block and piston. Siyempre, ito yung cover nung panel mo, yung display panel. So ito naman yung headlight mo. Marami na rin gas-gas. Uh, naalis na namin yung ibang ano rito, yung mga pintura-pintura. Tapos ito naman, kung gusto mo, lagyan natin nung ano, smoke. Smoke na cover. Yung smoke na yun para malis yung, para hindi makita yung mga gasgas, magmukhang bago. Pati itong headlight mo, ganun gawin natin. Pati ito, ganun din kabit natin. Uh, bukas pala, dadalhin na yung uh, flaring, tsaka yung mags mo. Mags mo, kinain ng ano, ng uh, sealant.
Update bro sa repaint. Ah, patutuyuin na lang daw to, sabi ni Pintor. For pick up na. Deliver na, papuntang shop. Update bro, real shock, race power, na request mo, nasalpak na. Repaint na rin tong crankcase cover. At eto na, dumating na yung kamo kung nakikita mo. Ball race, kabit na. R C B, kabit na rin. Front shock, okay na. Fuel pump, nakabit na rin. Keep ko na lang yung mga pinaglumaan nandito para in case na kunin mo. Block nga pala natin, fixed bike. Naikabit na rin natin tong request mo, pan cover, spinner. Ito nga pala yung kamo, dumating na. Ready to install na. As per pintor, after one month, balik daw para sa buffing. Ito yung mags mo, all goods na. Ready to install na. Hey, boss, uh, medyo alangan din tayo sa Martes. Yung uh, upuan, sablay, hindi pa dumating. Martes pa raw. Eh, hindi tayo sigurado kung darating na Martes yun. Tapos kulang tayo ng pyesa rito. Dumating, wala rito eh. Tapos dito rin sa unahan. Ito, wala. Buti meron tayong pyesa rito. Yan, naikabit ko yung dito niya. Tapos ito yung uh, ano, pinagpalitan mo.
Papalitan na lang ng cover.
Yan, biyak. Tsaka isa. Tapos naikabit na rin yung gulong. Ayan. Tapos yung caliper, yan, nilinis. Tapos pinalitan ng rotor disc. Tapos ito yung mags mo, yung bagong pintura.
Pakobero na lang to. Buo pa ba to?
Tapos ito, pinapinturahan natin to. Para bumagay naman. Para mukhang bago rin.
Oh, mukhang bago ah.
Kaya upuan na lang kulang. Pero update na lang kung sakali, update na lang sa Martes kung uh, darating yung bagong upuan.
Paano na lang?
Bali, ang kulang na lang yan dito. Wala pa eh, hindi pa dumarating yung order. Yung uh, eto, kanina lang dumating. Tapos yung upuan mo, kanina lang din. Sa side mirror, pag uh, nandito ka na lang, mamili ka na lang kung ano yung palalagay mong side mirror.
Pinapabalik ako doon sa pare. Sagot niya daw ako.
Ah, pwede lang kunin to.
Boy.